Tayo mag-B. O dito na. Tara, flashing ako, flashing.
Smoke, smoke.
Nasa truck isa. Nasa truck.
Sa likod ah, likod ng default.
Grabe mali.
Uy!
Nice try.
<laughs>
Gago.
Parang nagulat ka, Ray, ah.
Nagbaril-baril lang siya, namatay. Ay, short, short, short. Ano, boss?
Oras, oras, oras. Makatanim?
Di.
Wala.
Wala, wala, wala. Nasa con sila, nasa con.
Uy! Andito!
<laughs>
Kinaibigan niya Ryan. Akala niya mag-ano, de-deposit lang yung taktakan.
Paano nakalusot yun dun?
At kayo, baka mag-stack ng B, ah.
Uy, ano, pinagkakamalan ka agad si, ano, The Reaper. Chard, may, bi- ano la, nag-subscribe ka na?
Bakit?
Alam ng kalaban eh.
Ewan ko.
Ayun oh.
Sige, bahala sila.
Tara, G.
Bakit? Ba't turn off, Chief?
Ayun oh, galit sila sa'yo oh. Hala. Basahin mo yung chat.
Kahit magkutsilyo ka, ba't nakabomba?
Oo, binabasa ko.
Uy!
Gago.
Headshot lahat.
Siya ata yung may cheat. Siya yung may cheat. Pinagbibintangan ka niya para mawala yung attention sa kanya.
<laughs>
Ano, bomb sa A, Ray? Kung kaya.
Lo, hirap dito.
Guloy namin dito, apat kami rito. Cheng, hindi mo pinatay.
Ay, meron na short.
Nice takes.
Nasaan yung magtatanim
Grabe ah.
Con, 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 con.
sa A?
May kalaban dito.
Tsaka dalawa B, two B.
Hoy!
Takbo na, Ray. Ay, is- dalawa ba, Tiggs?
Asan yung nagtatanim sa A?
Plant mo na, oh, dalawa, dalawa, plant mo na lang. Dalawa nandun. Con isa.
Yun lang mi ano natin.
Si Cheng mainit. Galit na.
Wala na.
Empty.
May kit sila.
Wala ata,
Eh, nice.
Yun!
Salamat.
<laughs> Gumana plano natin.
Galing mo dun, Rai.
Salamat.
Or water. Nas pwedeng nasa water.
Nakatutok ako water.
Hmm.
Asaan?
Nakamute ka, Chong.
Ay.
Anong klaseng smoke yan?
Maingay dito.
Salamat.
Uy, long, nag-push na oh.
Tangina na, headshot pa. Thank you, Rai.
Salamat.
Uy, gago. Nasa con.
<unintelligible>
Nasaan?
Con, con, isa con. Nakakuha ng A K yan. Nice.
Meron pa dito. Right.
Tayo naman. Wait lang.
Perfect. Truck.
Likod, likod. Puta, ayaw tumama.
Hindi naawa yung bala.
<unintelligible> Gumagalaw ka, eh.
Ah, ang aga naman mga to.
Gumagalaw.
Hacker yan.
Di agri din. Abangan lang natin sila, hayaan natin mag-push.
Oh, sige.
Pinto sa con, ah.
Wow, tangina naman.
Sa long isa.
Ay, may tao doon sa baba mo. Smoke, smoke.
Nasa truck isa. Nasa truck.
Sa likod ah, likod ng default.
Grabe mali.
Uy!
Nice, Rai.
<laughs>
Patay ko.
Parang nagulat ka, Rai, ah.
Nagbaril-baril lang siya, namatay. Ito, padrop.
Wala ka.
Galil lang, galil.
Kunin mo na yan. Ah.
Ay di tumama.
Likod natin may nagpo-push. Saan yun?
Long na, tangina di tumatama yung op.
Rai, dyan ka muna sa playground, ah. Wait lang. May nagpo-push sa likod natin.
Sino?
Ikaw, may narinig ako ah. Ikaw ba yun?
Dalawa, dalawa, Rai. Dalawa rito, Rai. Rai.
Da dalawa, dalawa, dalawa.
Da- dalawa nandito.
Isa pa.
Isa pa. Nice.
May op diyan, ah.
O yung ano, yung...
Sa playground. May long na. Long, long, long.
Nice.
Con isa.
Ano, monster? Meron sa likod ko. Ikaw ba yun?
Ako yun, <laughs> gago ako yun.
May monster kanina yung monster.
<laughs>
Yun na, andyan na nga siya.
Eh, gago, meron nga.
Narinig ko.
T-base, T-base.
Short.
N T.
Lumusot sa paa.
Salamat.
Wala, meron galing sa base eh.
Short.
Ah, one v two. one v two winnable.
Monster ata.
one v one.
Diyan yung bomba, nakita. Yun.
Nice, eh. Salamat.
Sige.
Salamat.
Site, site.
Gago, hindi tumama.
Site. Nice, Rai.
What your boss?
Ano? Hindi ako tuma
Nasaan yung kit niyo?
Hindi ako tumatama ngayon, ah.
Ah, sa ano, monster. Ay, hindi, di ko alam kung may kit ako.
Ah, sa water meron din, Rai. Sa water. Water. Baba ka water. Yan, dyan lang. Meron? Eh.
Wala, wala ata akong
Puro basura.
Saan? <laughs>
walang, walang kit. Si, ikaw ba yung may isang may kit?
Oo, oh, may kita ko.
Titignan ko nga. Ay, short, short, short. Ano, boss?
Oras, oras, oras. Makatanim?
Hindi.
Wala.
Wala, wala akong Nasa con sila, nasa con.
Hoy! Andito!
<laughs>
Kinaibigan niya tayo. Akala niya mag-ano, de-deposit lang yung <laughs> kalaban sa bangko.
Paano nakalusot yun dun?
Short.
Sa water. Nice. Short isa. Monster siguro. Nice.
Monster, baka monster.
Smoke defuse.
Smoke defuse na.
Uy, mag-smoke defuse.
Wala, nasa sandbag.
Short. Nice, Cheng.
May kit ako.
Sayang.
Di aabot.
Wala. May kit dyan.
Shit, stick na ako.
Nice.
Dito ba? Dito ba?
Nice!
Dito ba? Connect.
Meron na.
Dito ba? Connect.
Meron na. May short na. May short. Tulong. Short, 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 short.
Oo.
Smoke ulit.
Dito ba ba? Andito ba? Kinukuha nila.
Oo. Low yan si Junkie.
Low to, low to. Kinuha yung bomb. Low. Connect ah. Kinuha yung bomb.
Bomb drop sa short, Tigs.
Ah, two v one, two v one, two v one.
Ah, low yan, low.
Hindi ko alam kung nag-heaven.
Third, natama mo ba?
I think, oh.
Ilan bawas mo?
thirty-two in one, tapos ninety-three in four.
Si Song Joong-ki?
Ano ba Song Jung? Si Opa.
Card.
thirty-two in one.
Ayun, nine.
Sino daw nagwo-wall? Sino yung yellow?
Sira.
Sa
Salamat.
Meron dito.
Tapos na, tapos na. May nagko-connector palagi ah.
Akyat kayo, akyat na kayo.
Divider, divider, divider.
Marami?
Binigay mo na.
Marami, marami.
Akyat na kayo.
Nandiyan na, grass na, grass na.
Bo, dito bomb, dito bomb, dito bomb.
May offer.
Gago.
Gusto na ng bahay.
Nice.
Init ni Ryan ah.
Nasaan yung bo, yung oh.
Dito sa akin.
Sobrang galing mo, Rai.
Salamat.
No?
Akyat ka, check.
Toilet.
Sige, dalawa tayo rito.
Hindi ata nagtinola to si Batix.
Salamat.
<chuckles>
Lomi.
Next game yung babawi.
Di yata sanay si Batig sa ano, eh, overpass.
Hindi, hindi nakapagtinola. Naubusan ako.
Di wa hindi walang patis.
Meron na, meron, meron.
Ang lalim ng smoke mo.
Hindi, nagkamali ako na yun.
Okey lang.
Na-headshot, na-headshot.
Hindi dito.
Meron na. Putang ina.
Meron
May bomba ba?
Hindi dito.
dito, uy!
Meron! Cheng!
Meron pa isa sa likod niyo, ah, C T.
Baka may ano, ah, may
Dito ako dito.
Likod niyo, likod niyo, galing B.
Hoy! Andiyan na! Close na bank! Close bank!
Likod niyo, sinabi namin.
Poco!
Yan ba yun?
Dito na! Garbage, garbage!
Yan ba yun?
Kinuha yung A K. Ah, uh, three v two, three v two. Winnable.
Napatay niyo yung umikot? Eto.
A B C. Uh, last one, last one. Last one, C R. Patay. Salamat.
Nice.
Natatalo, hacker yung kalaban. Parang tayo.
<laughs> Ang ingay kasi sobra, puta.